Hello mga mi, mga kanegosyo! Share ko lang sa inyo ang aking nabili na dagdag paninda. Ngayong medyo matumal, huwag pa rin tayong mawalan ng pag-asa. Huwag tayong mapagod, umisip ng idadagdag sa ating tindahan. Sa halip na panghinaan tayo, gawin natin itong motivation para mas mapabuti ang ating tindahan. Umisip tayo ng mga paninda para maakit ang mga customer natin na bumili sa atin. For today's video, samahan niyo ako sa pag-unbox ng aking mga napamili na paninda worth of 2,825 pesos. So tara, let's go! Umpisahan nating buksan ang aking magic box, box, box at tignan yung aking mga napamili na dagdag paninda dito sa aming tindahan. So ito na nga, worth 2,825 pesos na dagdag paninda na naman sa ating tindahan. And the first is, bumili ako ng mga sticker. Ay, si sticker, dalawang klase siya guys. Meron yung mas mahaba. Ang bentahan ko sa mas mahabang sticker is 10 pesos per piece, yung isang buo. Then, next is yung aking sticker na mas maliit, 75 pesos yung puhunan. Binebenta ko sa tindahan ng 8 pesos. So, ayan yung aking 8 pesos guys. Mas maliit siya and mas mahaba yung aking 10 pesos. Then, of course, hindi mawawala si Pogs. Yes. Isa sa best seller kong paninda na toy pads is Pogs. Mabentang mabenta ito sa mga grade 1, kindergarten, and kahit sa mga malalaki, yung mga grade 6, bumibili pa rin sila ng Pogs. So, best seller ko si Pogs. Then, of course, bumili ako ng iPen. Ang puhunan ng iPen pad ko is 90 pesos. May laman siyang 20 pieces. 2 packs yung kinuha ko guys. And ang bentahan ko ng iPen ballpen is 10 pesos. Then next, of course, yung ating plastic balloon. Binebenta ko siya piso-piso isa. Ang puhunan ng ating plastic balloon is 65 yung isang pad. May laman siyang 85 pieces. So, kapag nabenta natin siya piso-piso isa, meron tayong tubo na 20 pesos. Then, kumuha din ako ng tatlong fresh candy. Ang fresh candy sa tindahan ko is 3 pesos bawat isa. Then next, yung ating wafer. Pang 5 pesos, meron tayong milk and chocolate. Pang 5 pesos yung bentahan natin. Isa sa mga bestseller ko na Sa tindahan is yung aking crispy bar. And of course, kapag may crispy bar, meron din tayong pang 10 pesos. Chocolate wafer din siya na mas malaki lang ng konti, 10 pesos. And then, meron din tong flavor na isa, itong strawberry, 10 pesos. Then, of course, meron din tayong heart lollipop. And si heart lollipop natin is 5 pesos. Then, hindi rin mawawala yung ating jelly plate. One sa mga best seller ko, pang 5 pesos naman. And of course, kumuha din ako ng notebook. Ang notebook sa tindahan is 25 pesos bawat isang piraso. Mahal na talaga yung mga school supplies, so need na natin mag-stock ngayon pa lamang. Then, kumuha na din ako ng 1 box Eveready battery. Ang puhunan ng 1 box na Eveready battery is 970 pesos. May laman siyang 36 pieces. So, binebenta ko siya ng 62 pesos bawat pair. Napakahalaga talaga mga kasari na may mga bago tayong paninda kasi dahil dito nakakahatak tayo ng mga customer. And of course, maigi din na may tinda tayong pambata para maakit natin yung mga batang tamer na bumili sa atin. So, ito lang muna yung sharing ko for today and hope nakatulong ito para sa mga nagbabalak magkaroon ng sari-sari store at sa mga kapwa ko sari-sari store na wala pang ganito, subukan niyo ding magbenta ng mga ganito kasi nga dagdag kita and nagiging mas kaakit-akit tingnan ng ating tinda.